Magandang umaga mga kahuan! Narito na ang Pagasa weather update today.
Magandang umaga po sa ating lahat. Narito po ang ating weather update, pati na rin tropical cyclone update para dito sa binabantayan nating bagyong si Juaning for Tuesday, August nineteenth, twenty twenty-five. So itong si Juaning ay huling namataan sa line six hundred fifty kilometers east-northeast ng Itbayat, Batanes. Nananatili pa rin naman ito sa tropical depression category. May taglay na lakas na hangin na fifty-five kilometers per hour at pagbugso na umaabot ng seventy kilometers per hour. Ito'y kumikilos north-northeastward sa bilis na ten kilometers per hour. Wala pa rin naman itong direktang epekto sa anumang parte ng ating bansa, kaya wala rin tayong nakataas na anumang tropical cyclone wind signal na possible dito sa ating bansa. Wala rin tayong nakikita na enhancement ng southwest monsoon at patuloy naman itong lalayo ng bansa natin or ng Philippine Area of Responsibility at possible na paglabas niya ay mamayang umaga. Sa ngayon, yung easterlies or yung mainit at maalinsangan na hangin na nanggagaling sa Dagat Pasipiko ang umiiral dito sa may Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Ito rin po yung weather system natin na magdadala na mataas na tsansa ng mga pag-ulan dito sa ilang bahagi ng bansa natin. Meron din tayong binabantayan na low pressure area dito sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility at ito'y huling namataan sa one thousand eight hundred ten kilometers east ng Eastern Visayas. Sa ngayon po, medium chance po siya na maging isang ganap na bagyo, meaning mababa ang chance niya na maging ganap na isang bagyo within the next twenty-four hours. Pero sa mga susunod na araw, hindi natin inaalis ang posibilidad na maging bagyo ito. Nakikita din po natin yung forecast track po nito, possible po lumapit ito dito sa may Northern Luzon at magdadala rin po ito ng mga pag-ulan lalo na po dito sa eastern section ng Luzon. Pero sa ngayon po, mataas pa rin po ang uncertainty. Para dito sa magiging track ni Juaning, patuloy po yung pag, uh, direction po niya palabas ng ating Philippine Area of Responsibility at kung nakikita din natin, patuloy siyang magiging isang ganap na tropical depression habang palabas ng ating P A R. Pero hindi din natin inaalis ang posibilidad na ito'y mag-intensify pa paglabas ng ating Philippine Area of Responsibility. Pero kahit mag-intensify po ito, wala naman po itong direktang epekto sa anumang parte ng ating bansa. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, inaasahan natin ang makulimlim na panahon na may mataas na tsansa ng mga pag-ulan dito sa may Quezon, Bicol Region, pati na rin dito sa Mimaropa, dulot ito ng easterlies. Pero para naman dito sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, magiging maaliwalas naman ang ating panahon pero asahan din natin yung init at alinsangan lalo na sa tanghali hanggang hapon na may mga tsansa po ng mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi.
Agwat ng temperatura for Metro Manila, twenty-five to thirty-three degrees Celsius, Laoag, twenty-five to thirty-two degrees Celsius. For Tuguegarao, asahan natin ng twenty-four to thirty-two degrees Celsius, Baguio, seventeen to twenty-two degrees Celsius. For Tagaytay, twenty-three to twenty-nine degrees Celsius, at Legazpi, twenty-six to twenty-nine degrees Celsius. Inaasahan natin dito pa rin sa Palawan, buong Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao at Caraga, makakaranas din sila ng maulap na papawirin na may mataas na tsansa ng pag-ulan, dulot pa rin ito ng easterlies. Pero para dito sa Kalayaan Islands, dahil wala rin tayong southwest monsoon na possible na makaapekto sa kanila, magiging maaliwalas ang kanilang panahon at asahan lang natin yung mga localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi, pati na rin dito sa nalalabing bahagi ng Mindanao. Agwat ng temperatura for Kalayaan Islands at Puerto Princesa, twenty-four to thirty-one degrees Celsius, Iloilo, twenty-four to thirty degrees Celsius. For Tacloban, twenty-six to thirty degrees Celsius, Cebu, twenty-six to twenty-nine degrees Celsius. For Zamboanga, twenty-four to thirty-two degrees Celsius, Cagayan de Oro, twenty-four to thirty degrees Celsius, at Davao, twenty-four to thirty-one degrees Celsius. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. At ang sunset mamaya ay six seventeen p m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages.